Alam ko na malamang sa malamang naobserbahan nyo rin sa inyong FYP or sa Reels sa inyong mga social media yung ginawang act of generosity ng Ovaltine. Hindi mo pa alam yung kwento. Ito yung kwento ng isang lola na labandera na naglaba maghapon. Tapos yung barat niyang customer, imbis na bayaran siya ng tamang halaga ng kanyang serbisyo, binigyan lang siya ng expired products ng Ovaltine. Nung pinost yun ng kanyang apo at naging viral yung kwentong yon, maraming napikon, nabuisit at naasar tulad ko doon sa kawalanghiyaan at pang-aagrabyado na ginawa doon sa kagaya ni Lola na alam niyong walang-wala sa buhay at nakakaawa yung kondisyon ng matanda. Surprisingly, gumawa ng bold decision ng Ovaltine na bigyan si Lola ng 1 year product. Imagine 1 year ng kanilang produkto. O di nag-viral ulit yung kwento, maraming natuwa, maraming naantig ang puso. May nabasa pa nga akong comment doon na yung tatay daw niya, dating empleyado, nung nagkasakit at namatay, yung Ovaltine mismo sumalo ng gastos. Which is for me, nakakabilib at nakakahanga yung ganong act of generosity or yung good vibes na ginawa ng Ovaltine. Actually, win-win situation rin yun pareho kay Lola at saka sa Ovaltine. Kasi yung ginawa ni Ovaltine, part of marketing strategy. Ano yung marketing strategy dito ni Ovaltine? Imagine, when it comes on market dominance, alam ko na hindi na ganun kasikat o kalakas ang Ovaltine. Marami rin siya mga masasarap na mga competitor like Milo, Swiss Miss, Energen. Lahat yan naman natikman ko na rin yan, pero masarap din naman honestly. Despite of struggling sila sa kanilang sales output, hindi rin naman din ganun kaganda yung kanilang benta, pero minsan lugi pa. Ang mas nakakabilib doon, kahit ako sobrang bilib na bilib ako sa ginawa ng Ovaltine, hindi sila nag-hesitate na magkawang gawa sa kagaya ni Lola at sa iba pang mga taong walang-wala sa buhay. At dahil sa marketing strategy nilang yun, ang effect, ayun, tumingin na ako kagabi sa SM ng Ovaltine sa grocery, ubos na, under replenishment pa. Meaning, naging effective yung kanilang marketing strategy like mag-charity works para mas bumenta yung kanilang produkto. Siyempre, tayo naman mga consumer, kung alam naman natin na may puso yung mga produktong binibili natin, eh talaga susuportahan natin sila. Kaya when it comes on business, tumundot na naman tayo. Pero totoo to ah, yung brand na nilalako mo sa merkado, kinakailangan meron kang effective na marketing strategy kung paano ka magmamarka at tatatak sa puso, isipan, baliktad, <laughs> kung paano ka tatatak sa isip, sa puso, at sa bulsa ng iyong mga customer. So therefore, magkaroon ka ng loyalty sa iyong mga customer.
Wala namang masama kung magpo-focus ka sa improvement ng iyong quality control or research and development. Basic fundamentals na lang yon ng lahat ng negosyo. Pero kinakailangan, bottom line, mabuksan mo yung kanilang subconscious mind, ano ang mapapala nila sa produkto o sa brand na inaalok mo at nilalako mo sa merkado. Kung sinusundan nyo yung mga previous vlogs ko, may ginawa na rin akong video na ganito eh. Kung gusto mo makita, balikan mo na, mag-scroll ka dito at mag-follow ka sa aking social media account. Kaya napapaisip ka pa ba kung paano ka makakapag-establish ng effective na marketing strategy? Explore the internet. Limitless ang resources sa internet. Mag-scroll-scroll ka lang, malay mo, ma-discover mo isang effective marketing strategy na makakapagpayabong ng iyong brand. O may natutunan ka na naman ba? Siyempre, knowledge is priceless.